Tatay na tatay si Kuya Daniel sa bahay na to.
Ha?
Tatay na tatay ah.
Oo nga. Daddy Daniel.
Tatay mukha mo.
Steven.
Wala na. Ay, wag na yan ito.
Ano ba? Parang ano?
Pero sa girls, yung mami namin si Ate Vicky.
Si Maris.
Mm.
Si Vicky! Ikaw mami namin.
Maris, ikaw yung mami.
Ikaw, mami namin.
Oh, bad mood. <laughs>
Minsan may pinupush si Maris na iba.
Ba?
Wala.
Upo ka kaya?
Hmm?
Kain kayo ng ice cream. May banana. At least busog kayo.
Ano?
No? Ano?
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 Ikaw tumawag sa akin?
Hindi ko natawag na.
Ah.
Tumingin ako kayo.
Sino naglaro na may time para malinis ng bahay? Tuloy.
Sige. Nakasama na yung tin.
Hindi pa.
Hindi na.
Yan.
Cabinet.
Dinala nyo.
Huh?
Dinala nyo.
Huh? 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 Di ba ano? Huh?
Dinala nyo.
Ano daw?
Wala akong alam na.
Hindi rin nagamit. Hindi rin nagamit.
Pero hindi kayo mabubusog dito. Ay muna kayo egg.
Maya, maya na lang baka busog na kami tapos di na rin na-enjoy yung chicken. Tsaka gravy, mashed potato.
Walang gravy.
Ay, mashed potato.
Walang gravy.
Wala.
Bakit?
Huwag daw.
Hmm?
Huwag daw.
Sabi. Ba't walang gravy?
Hindi.
Yung gravy kaya pwede ulamin. Diba?
Sobrang dami niya kasi. May mga
Merong milk, no? Milk?
Meron.
Merong milk. Gamitin natin, ha?
Asan na?
Lahat.
pudding!
Ay! Yung mashed potato!
Feeling ko mashed potato muna.
Okay.
Walang pudding today.
Sige, walang pudding muna. Tomorrow pudding.
Oo.
Ba't nakalabas yung tuyo?
Isa na lang ba yung milk?
Hmm?
Isa na lang, isa na lang yung milk?
Kakain din ba tayo ng tuyo?
Hindi, hindi. Kinuha yan kasi ni...
Isa, tapos may konti pa na maliit.
Nilinis?
Hindi, ni, nilabas ko hindi sa fridge yan. Ay, freezer.
Ano? Tuyo sa freezer?
Ito, ano to?
Oo, hindi sa freezer.
Tapon?
Sa may drawer.
Hindi, gamitin mo ito.
Drawer?
Seryoso, ang tuyo sa freezer?
Oo.
Kaya nga eh, alam ko hindi.
Doon ko yan kinuya. Kinuya. Kinuha.
Ang hindi.
Isa pang Nova.
Ano ba pa?
Hindi na. Huwag na pa.
Ano ako eh.
I suggest Piattos.
Meron mashed potato.
Hmm?
Meron na.
Ano ang Piattos?
Wait lang. Ah,
Ba't kaya yung baso natin, no? Konti lang. Yung totoong baso, dalawa lang.
Hindi kasi lahat ng baso nasa loob ng ref.
Hindi yung kasing baso.
Ha?
Yung totoong baso.
Yung baso. Ganyan ang baso.
Yun.
basag.
Dati yung baso natin yung pang wine, eh, no?
Baby, be the class clown.
Kaya mong gawin ano yung pudding with half milk?
I'll be the beauty queen too.
Hindi kaya na, dapat lahat.
It's a new iPhone. iPhone? It's a new money.
Grabe ang linis.
Yeah, feel so happy. Hey, come on.
Asan na yung tumbler ko?
Ay, yung malunggay pala. Kailangan talaga eh. Sabi eh. Sabi mo wag.
Sino ang gumawa ng malunggay, Luisa and Maurice?
Sino gumawa ng malunggay? <laughs> Ano, wrong grammar.
Sino gumawa?
<laughs> Sino gumawa ng malunggay?
<laughs>
Si Lord.
Si Lord.
Si Lord po.
Si Lord po, gumawa ng malunggay. Bakit po?
Bakit po?
Bakit po?
Tinanim po yan ng tao. Saka,
Sino gumawa ng malunggay? Paano ginagawa yung malunggay?
Bastos kayo ah, mga bata ah, Sir your...
sampalin ko yung puwet mo ah.
Sampalin ko yung puwet nyo ah. Ito, madum... Ito, guma to.
Meron na.
Oy.
<laughs> Ito na lang. Ito, kasi, ikaw kasi ito, tingnan mo.
Sino nag sino gumawa ng malunggay? <laughs> Sino gumawa ng malunggay, Maris Liza? Oh, tinanong mo kami.
<laughs>
Hindi namin napag-aralan yan.
Hindi po yan ginagawa.
Tinatanim.
Tinatanim po. Tsaka si Lord din po naggawa niyan.
Mm, tama na.
Parang bata talaga.
Sige, naintindihan ko na. Salamat.
Okay po.
Pagsasagot na yan sa tatay niyo.
Patay kayo.
<laughs> Patay kayo. Sampal sa puwet.
Sino,
Sampal kayo sa puwet, ah.
Santa sa buhay.
Liza, Marie, sino gumawa ng malunggay? Huh?
<laughs> Bastos ah.
Paano kami pa inano?
Bastos ng batang na to, ah.
Grabe, sumakit yung ulo ko.
Kasi ano, matigas eh.
Sa'yo malambot, ganon. Ate Bim, gano'ng karaming malunggay?
Um, marami.
Marami.
Wow, ang linis ng ref. So clear.
Hey, Baba.
Obama?
Hey, Obama? Paano?
Hmm? Labo mo.
Sana may gravy.
Mm, oo nga.
May ano?
Is this for you? Is this for me?
Yung,
Sana may gravy. <laughs>
sana may gravy.
Tara, gravy. Lahat na today, eh, buffet.
Sobrang, sobrang dami ng food eh.
Kaya nga.
Sobrang bilis na papatuyuin yung dice, no? Kasi sobrang kinis.
Mm.
Yung tipong mahihirapan ka na kunin yung dice kasi nadudulas.
Kaya ngayon yung ginawang game kanina para malaman kung sino yung assigned sa kung saan.
Paano yan? Gusto ko sa kitchen. So, wala kami.
Ako nga gusto ko yung kitchen eh.
Unfair. Gusto ko mag-kitchen. Ayoko na mag-window.
Fourth, sorry fourth.
Uy, Joshua. Kape ko na. Ako nagsimula ng ano nun. Salta.
Grabe.
Ah, pagod.
What next?
I'll be there in sunset.
What to do next?
I remember every sunset. I remember every word you said.
We have to wait for the chicken.
Grabe yung little things niya.
Again, nakalimutan natin.
Handprints in my next name.
Oh, maya, sa gabi pa lang.
Just for me.
Labas na.
As I was
Ayan, nakalimutan natin ulit na may chicken tayo.
you Ano sabi sa inyo ni Kuya nung pinaglinis kayo?
Game. Dinaan niya sa game.
Pinagalitan? Pinagalitan, hindi.
Hindi.
Hindi naman.
<laughs> Grabe, dami dumi ng bahay. Sino gumawa ng ano?
Sino gumawa ng malunggay? Maris Loisa.
Malunggay.
Sino?
Si Lord po.
Si Lord po. Bakit? Bakit po?
Nasaan yung dustpan?
<laughs> Nanahimik kami, no? Sino gumawa ng malunggay, ha?
Ang pangit naman potato pag walang gravy.
Dustpan.
Oo nga, gawa tayo sa V. Hindi rin,
Sino gumawa ng dustpan?
Ay, gawa kami gravy ah.
hindi rin kompleto yung
Up to you guys kasi sa tingin ko kasi yung gravy.
Oy, Roberto.
We use a lot of ano, our flour.
Flour.
And then we, we might need it soon.
four.
Kaso pangit pag walang gravy.
Kaya, ah, pangit?
Oo.
Mm.
Hindi, may, may ano yung to, adobo sauce.
Yeah.
Hindi pang, hindi, masarap yan.
Excuse me, Ate V.
Hmm?
Masarap. Mashed potato na side, rice, fried chicken, may ano.
Gravy.
Grabe. Ano to, restaurant?
Parang,
Mm.
Sige, gawin niyo.
yes.
Sige. Sige, gawin nyo. Gawin nyo restaurant to. Sino
Gawin
Di
gumawa ng
niyo.
ba?
Meron pa naman tayong food cream.
batang na to?
Hmm?
Sino gumawa ng malunggay? Sino gumawa ng malunggay, Maris Loisa? Si Lord po.
Tsaka anong, ano bang use ng flour?
Ano pa ulit-ulit?
Di ba for gravy naman
Last pan.
Ganon?
talaga?
Nakatawa eh.
Ulit-ulit?
Kaya naman natin binili yun sa
Sapal ka sa puwet ng batang na
Hindi, kasi
budget.
to.
siya, ginagamit niya sa sabaw.
Sampal ka sa puwet, ha?
Ah.
Huwag natin ubusin, konti lang.
Oo.
Tayo, ganyan.
Agree. Itong batang na to, ha?
Saan ko ito ililipat? Saan mo gagamitin yung flour?
Ha?
Saan mo gagamitin yung flour?
Saan?
Bakit?
Sino gawa, sino gumawa ng floor? Lord po, si Lord po.
Hindi ah, sabi ko saan mo gagamitin ah, tama ako.
Si Lord po. Okay.
Sabihin si Lord, bakit?
Oo. Saan mo gagamitin to?
Si Lord po.